Mga Hukom, ikasampung kabanata. At pagkamatay ni Abimelech ay bumangon doon upang magligtas sa Israel si Tola na anak ni Pua na anak ni Dodo na lalaki ng Isakar, at siya'y tumahan sa Samir sa lupaing maburol ng Ephraim. At siya'y naghukom sa Israel ng dalawamput tatlong taon at namatay at inilibing sa Samir. At pagkamatay niya'y bumangon si Jair na Galaadita, at siya'y naghukom sa Israel na dalawamput dalawang taon. At siya'y may tatlumpung anak na sumasakay sa tatlumpung asno, at sila'y may tatlumpung bayan na tinatawag na Habot Jair hanggang sa araw na ito, na nangasa lupain ng Galaad. At namatay si Jair at inilibing sa Kamon. At ginawa uli ng mga anak ni Israel ang kasamaan sa paningin ng Panginoon, at naglingkod sa mga Baal at kay Astaroth, at sa mga Diyos sa Syria at sa mga Diyos sa Sidon, at sa mga Diyos sa Moab, at sa mga Diyos ng mga anak ni Amon, at sa mga Diyos ng mga Filisteo, at pinabayaan nila ang Panginoon at hindi naglingkod sa Kanya. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel, at pinabili niya sila sa kamay ng mga Filisteo at sa kamay ng mga anak ni Amon. At kanilang pinahirapan at pinighati ang mga anak ni Israel ng taong yaon. Labing walong taong pinighati ang lahat ng mga anak ni Israel na nangasa dako roon ng Jordan sa lupain ng mga Amoreo na nasa Galaad. At ang mga anak ni Amon ay tumawid sa Jordan upang lumaban naman sa Juda at sa Benjamin at sa sangbahayan ni Ephraim, na anupat ang Israel ay totoong pinapaghinagpis. At dumaing ang mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, "Kami nagkasala laban sa iyo, sapagkat aming pinabayaan ang aming Diyos at kami ay naglingkod sa mga Baal." At sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel, "Di ba pinapaging laya ko kayo sa mga taga-Ehipto at sa mga Amoreo, sa mga anak ni Amon at sa mga Filisteo? Ang mga Sidonio man at ang mga Amalecita at ang mga Maonita ay pumaghati rin sa iyo. At kayo dumaing sa akin at pinapaginglaya ko kayo sa kanilang mga kamay. Gayunma'y pinabayaan ninyo ako at kayo'y naglingkod sa ibang mga Diyos, kaya't hindi ko na kayo palalayain. Kayo'y yumaon at dumaing sa mga Diyos na inyong pinili. Palayain kayo nila sa panahon ng inyong kapighatian." At sinabi ng mga anak ni Israel sa Panginoon, Kami ay nagkasala. Gawin mo sa amin anuman iyong mabutihin. Sinasamo namin sa iyo na iligtas mo lamang kami sa araw na ito. At kanilang inihiwalay ang mga Diyos ng iba sa kanila at naglingkod sa Panginoon, at ang kanyang kaluluwa ay nagdalamhati dahil sa karalitaan ng Israel. Nang magkagayon ng mga anak ni Amon ay nagpipisan at humantong sa Galaad. At ang mga anak ni Israel ay nagpipisan at humantong sa Mispa. At ang bayan at ang mga prinsipe sa Galaad ay nagsang usapan. Sinong tao ang magpapasimulang lumaban sa mga anak ni Amon? Siya'y magiging pangulo ng lahat ng taga-Galaad.